Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Ah, uh, harvest po tayo ng mani. Oho, at saka po good news. Oho. Ay may nagtatanong ho sa atin ng ano? Kamote ay maramihan. Kung daw kaya ng kalahating tinulada. Ay ate, i-check po yung mga kamote natin din eh. At kagandahan po noon, ang sabi niya sa akin, uh, add daw po siya ng five peso sa ibang kumukuha pa sa akin. Sabi ko, abay pabor, tika. Kung twenty, ay di kukuha siya ng twenty-five. Ay di ngayon po, parang nagkaka-idea ako. Magche-check tayo ng ilang puno din eh. Tapos po harvest tayo mamaya ng mani. Oh, tara. Ay di ating titistingan. Ay pag meron na ako, uuna agad po. Oh, yan. Ari lang ho yung malawak-lawak na part ng ating ano eh. Na ating magiging kamutihan. Ay di, pag po aray lalaman ng maganda, ay kaya na rin kalahating tinulada. Ay dun ho sa kabila nakatatlong daan ay, ay pagkakaipot. Ay ang kaso, kung may laman na baga, ay medyo bata pa ito eh. Ay di wala po naman masamang sumubok. Oho. Mm, susubukan ho natin maghalit din ng ilang puno. Yan, ano nga biro iyan. Testing ba? Ay, pagka may laman ha. Papatulan ko na. Ibang buyer po ay. Uh-huh. May laman na oh. Kita po ba ganin niya? Ay, maliit pa. Baka naman ari. Oh, ay, saya. Maliliit pa ho. Pero pagkakikinis ng balat, oh. Baka rin nakagluta. Sayang, oh. Kalahating tinulada daw ay. Mm. Shout out po kay Kuya Ray yung kukuha. Wala dyan Kuya Ray. Wala pa. Mm. Ay, maliliit pa. Mga isang buhan pa rin. Pero malaman, oh. Makikinis po pati ang balat, oh. Yan. Sabi ni Kuya Ray, eh, oh, baka meron ka diyan. Ay. Ari, oh. Maliliit pa ho, oh. Ay, kung ari nagkataong gangga, turong pumanlaang, ay. Hmm. Sayang. Ako po naman hindi nag-aano ngayon at maganda na ang panahon baga. Hindi kumbaga siguro ma hindi po naman tayo maaano na sa ano. Bahala na po, hindi ko rin masasabi. Ay baka pagdating ng ano laglag na naman ay. Yan, kita po baga oh. Papakita ko po sa inyo.
Yan oh. Yan oh. Maliliit pa. Pero pagkakikinis mo naman ng balat oh. Yan oh. Ay, isang buwan pa. Siguro may kalalaki na na rin. Try pa natin dito sa iba. Para po tinitisting ko lang oh. Sayang. Baya eh. Baka ako naman pag i-harvest may plano ho sa atin ng Panginoon. Pag i-harvest na ay, oh, ay sayang ho. Oh. Baka naman pag i-harvest na ay talagang ano na. Kumbaga mas maganda yung presyo. Hmm. Yan, titingnan po natin uli. Mm. Mm. Yun. Maliliit pa po ano. Ah, ah. Ay sayang, magdudubli pa ho ang laki ay. Talaga nga naman ang kapalaran. Marami na tayong harvest, presyo ang wala. Uh, maganda na ang presyo, harvest ang wala. Ay talaga ho naman. Ay bahala na ho, ay siguro yun ay magpapangabot din. Pag yun ay nagpangabot, ayun, saka pala ang ho katatatama. Yan, yan, oh, aray. Oh. Hindi pa magpang-abot, ay parang malapit na magpang-abot ah. Oh. Ayan ho. Sa ano naman tayo, tara. Dagdagan pa ka natin at maigi rin mai ano. Dadagdagan ko pa ho kaya ng kaunti. Pang sarili na natin, ay nahukay na din laang ay. Uh. Uh. Yun, malaki-laki na oh. Iilan pa naman po. Siguro ito yung mga pangunahin laang. Ganda.
Mm. Mahirap rin ho naman talaga ay. Gawa na yung pakaramdam mo'y pakaramdam mo'y parang tatama na pero hindi pala no. Ah, ah. Ay, ima- imahinasyon lang pala. Mm. May time pong ganun na. Yung nakapinta na sa isip mo, ay pala naman mali. Oh. Aray, pansarili na natin. Oh. Araw po naman ay inaantay na rin. Oh. Minsan presyo. Tara, at tayo sa mani. Aray po naman, pangkonsumo po natin. Tuloy himay na. Ah. Oh. Ba, hindi pa pala yan eh.
Hmm. Yan oh. Ari po namang mani natin, talaga lang sadyang pangkonsumo. Ay may nga ho, may nabinta. Oh. Tabi muna, tabi. Usod, usod. Baka madalay. Tabi muna, tabi. Di kita malilimutan, ikaw ang lagi kong kailangan. Patuloy na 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 na, sadyang ikaw lamang. Dahil habang mayroong bukas, patuloy na hindi kukupas ang alaala ko'y walang hanggan. Dahil ikaw lang ang una ko't huling pag-ibig, sa puso ko'y walang ligalig. Ika'y nag-iisa sa aking buhay. Dahil ikaw lang huling pag-ibig, sa puso ko'y walang ligalig. Ika'y nag-iisa sa aking buhay. Sa puso ko. Hmm. Dami rin na eh. Oh. Di ko na sana pinansin pa ang iyong ganda. Dahil sa kala ko di ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aking sa puso ko. Ari, yung mismong puno.
Nagkakailan na naman po yung nabenta natin dito. Nung minsan po yung ibang bisita natin, tapos ay may umorder kila kainsan. Ayos po naman, sambot din naman. Hmm. At saka ho yung tayo naka-experience naman ng ano, na mag ano ba, yung mag-harvest, magtanim itong mani. Oh. Yan oh. Oh. Ay, ayos na ho yan, madami na. Yun, tara ho. Mani at saka kamote ho ang harvest natin ngayon. Yun oh. Ayun ho, tara. Bago ho kata umuwi. Titingnan din po natin aring iba natin din yung pananim. Oh. Parang maalalagan na natin ang patabari eh. Yan ho, yung mga ibang kamote pa natin. Parang maliliit, ano, kita pa ang lupa ay. Oh. Uh, uh. Kita pa ang lupa. Parang medyo mapayat dito ang lupa. lupa. Oh. Hindi tayo nakakagawi dito. Ah, ito na rin po yung update sa atin. Oh.
Naputol pala yung papaya natin dun, oh. Sayang, ngayon ko lang nakita, oh. Sa bagay ho tayo madalas dito, eh, ngayon lang ulit tayo napagawi din, eh. Naputol. Sayang. Ba't ka naputol? Ah, way laglag. Hmm. Sayang po, oh. Kaliliit pa naman ho. Nasayang. Kaya ho, minsan tayo naalibot dito ay. Ayun ho, salamat po sa inyong pagsama, ano ho. Yan, ang episode na ito, ano po. Ah, uh, yung pong ating kamuti, ay ako nanghihinayang din at gawa ng kung kailan nga may maramihang order, eh, wala naman. Eh, eh talaga biro. Ay talaga ho naman ganoon, ibig ko sabihin, ay sayang yung pagkakataon, oh. Ayan, ay di talaga pong ganoon. Oh, yan, ingat po ang lahat, happy lang po. Bye.